Nagagalit tayo sa ano, oh? mo na huli, oh? Tatiana, tingnan ka rito, oh. sa YouTube. Huwag yan? Manag yan. Maniwanag yan. yan, yung cellphone Dore na usal mo. mo. Oh. Ayun. Teka sa harap, ng harap mo. Okay. Ha? Akala ko siya o, ni... lang naman, siya lang ah. Buddy, akala ko siya larangan. Ang pangalan nit, Yona. Aba. Aba. Oh, ay bibilang pa yan. Ay bibilang, ay bibilang ano to. Ay titlang oras, pwede. Ang sa YouTube, 10 minutes lang. Hindi pwede makabang mahaba. Pasok pa sa YouTube yan, para pag bukas ng papa niya. Ang mga kita siya. Ang tagal mo naman. Saan pa, papa? Ayan nyo. Pagal eh, sa YouTube. Pasok siya sa YouTube. Tapos na? Pag sinabi mo, ano yun, Iibahin ko na. Tingin. Tingin. Hindi, matagal ba to? Matagal pa. Tagal naman yan. Oo. Oh. Hindi lang, dali na. Oh. Yung apo ko lang di ako ah. At ayaw mo? Ayoko. Bakit? Eh baka pakulam ako <laughs> nung makakakit eh. Good morning, baby. Hindi na ha. At kanina na lang pinakukuha ako sa cellphone. Diyan sa may pa-develop mo, apat na PC lang naman yan ah. Hindi, hindi, video to, hindi to picture. Ano ba yan? makikita yan pagka computer? Akala ko naman. <laughs> picture. Ay, uh tagal <-huh>. Video to. <laughs> Nag-uusapan. <laughs> Nag-uusapan.